Speaking of vulnerability, nakikita niyo ba yan dito kay Senator Bato de la Rosa? Kasi hinamon niya kahapon si President Marcos eh. Sabi niya, magpakalalaki ka, di ba? In so many words, yun, yun ang sinabi niya. Aminin daw kung talagang pinapasok yung I C C. Ayun. Ano bang basa niyo rito sa pahayag na ito ni Senator Bato?
Al- alam nyo, baliktad eh. Ang dapat na mensahe dito, Senator Bato, dapat magpakalalaki ka na harapin mo yung consequences ng actions mo. Yun dapat, di ba? Kasi bakit ka nagtatago ngayon? Di ba? Ang sisiga nyo nun, di ba? Ang tatapang nyo nun. Asa na ngayon yung tapang nyo? Di ba? Hmm. Maaalala nyo, kailangan, kailangan ipaalala sa kanila eh, sa mga kababayan natin kung paano kasisiga nitong mga taong ito, no? When they were killing uh, ordinary people, yung mga walang kalaban-laban at yung mga taong they have sworn to serve and protect, no? Kahit adik yan, may rights yan. Sabi ko nga, kung adik yan, iparehab mo yan. Kung criminal yan, ikulong mo. That's, uh, those are the rules that uh, they have agreed, ano, yung ating uh, mga kababayan dito sa ano to, um, uh, social contract natin, which is the Constitution. Ito yung rules. Ngayon sila, they swore to uphold those rules as stated in the Constitution. Pero iba eh, pinatay nila directly, no? Kaya ito na ngayon, singilan na. Ikaw yung magpakalalaki, no? Bakit? Ba't ganun? Ba't uh, binabaliktad mo ang kino-confront mo pa? Uh, yung presidente kung bakit, ano, bakit ka kailangan proteksyonan, no? Parang ganun implication nun eh.
Hmm. Pero yun nga, ano ba, nakakaramdam ba ng ano? May, may, naba, may, naba, may nararamdaman ba kayong takot doon sa ganyang pahayag? Uh, kasi hindi naman ito yung first time na magsalita niya in the, uh, in the context of the I C C investigation.
Hmm. Palagi na lang eh. Actually, it's it's palpable, ano? Yung mga statement, natataranta, hindi alam kung anong gagawin, ano ba, mag, uh, magpe-prepare na ba sila ng safe house uh, abroad, mag, uh, gagawa na sila ng escape plan, or uh, anong gagawin nila, no? So yun ngayon na magtotorment sa kanila until the actual warrant comes out. But that, that's the price dun sa ginawa nyo, no? They should not pretend na parang wala silang krimen. Meron kayong ginawang krimen. Di ba? Uh, lalakas ng loob nyo, tatapang nyo. Ito na ngayon. Di ba? Mm.
Ano nga pala, sariwa, sariwain din po natin ng konti. Ano, ano gaano ba ka-crucial yung role ni uh, Senator Bato de la Rosa dito sa uh, war on drugs ni President Duterte?
Sila yung nag-execute nung public policy ni Duterte to execute yung mga suspected uh, uh, drug users. Kung wala si kung walang public policy pronouncement si Duterte, wala sanang E J K. Pero kung walang nag-implement nung public policy na yun, kasi that is an illegal order, eh di wala din dapat E J K. So silang dalawa yung essential elements to the crime, no? Kita mo yung sa A F P noon. Nung sinasabi ni Duterte, umiikot siya sa iba't ibang kampo, hinihikayat niya yung mga sundalo na kumuha kayo ng mga ano dyan, sa mga nasa drug list, tapos sa uh, kuha ninyo, um, patayin nyo, akong bahala sa inyo. Every time, yun ang sinasabi niya, pero hindi sinunod ng mga sundalo. Kasi it's an illegal order, parang common sense sa mga sundalo yun. Teka, wala yun sa mandato namin. We're supposed to protect the people and the state. Eh, nag-iisip. Pero itong mga mga pulis na gumawa nito, eh yung pala, nalaman natin, meron din palang reward money ito or parang bounty, no? Kada ulong pinapatay, eh merong cash equivalent, no? Tas meron silang sistema ng pag-dispense nung nung uh, reward money na yon para ma-encourage to to keep on killing. Ganun ang nangyari, no? Uh, kaya essential yung role ni Bato de la Rosa as the chief of police. Kung ginawa niya yung mandato niya as he swore dito sa ano uh, sa Constitution, dapat walang E J K. Kaya yun. Kaya dawit siya.
Okay. Isa-isahin natin, no? Kasi kanina binanggit niyo yung mga uh, primary cast of characters. Obvious naman, si former President Duterte. Ngayon, ipinaliwanag niya yung naging role ni Bato. How about si Bong Go? Ano yung, how, how crucial naman yung role niya rito?
Doon kasi sa ano, sa testimonya ni uh, Police uh, Sergeant Arturo Lascañas, ito yung original member ng Davao Death Squad. May mga ilang uh, pag-utos si uh, Senator Bong Go mismo na patayin kung sinong mga iba't ibang elemento, no? Kaya yon ang naging uh, role niya. Eh remember, covered yung pagka-mayor ni ni uh, Duterte from twenty thirteen to twenty sixteen. Kaya ano siya, uh, dawit siya. Ilang instances yon na si Bong Go mismo ang nag-relay ng order to the hitmen para patayin yung mga tao. Again, kung hindi niya ipinasa yon, o kunyari sinabi niya sa boss niya, uh, Mayor, eh, wag na lang nating patayin, baka pwedeng uh, sindakin na lang ni ano, ng mga team. Marami silang pwedeng gawin to stop the extrajudicial killings. But they did not. Kaya dawit sila. So that's how the I C C works. Hindi ito para doon sa mga um, uh, mga elements na yung mga ground troops, no, na nag-execute. Hindi. Ang hinahabol dito yung mga mastermind, yung mga nagre-relay ng utos. Yun.
Yung mga pasimuno. Eh how about si ano, si Vice President Sara Duterte? May kaug-, di ba binanggit niyo siya kanina, no? Ano ba to kaugnay dun sa pagiging mayor niya? Kasi naging mayor siya, di ba dati?
Yes. Naging mayor si uh, Vice President Sara from twenty ten to twenty thirteen. Now, naging member tayo ng I C C from November twenty eleven to twenty nineteen. So, sakop yung ano niya, uh, more than a year niya in, in office. At nung panahon na yon, tuloy-tuloy yung patayan sa Davao. Hindi naman humupa, no? Kaya ang tanong doon, ano ang ginawa niya to stop it? Wala siyang ginawang uh, paraan to stop it. And in fact, according again dun sa testimony ni, ni Lascañas na nai-record na sa kumbaga canned testimony na ito sa I C C, sinabi niya humingi sila ng ano, clearance. Kasi from twenty oh one to twenty ten tuloy yung tokhang, ano, yung patayan. Pero nung nag-assume si Sara, um, sinabihan sila ni ni Vice Mayor na noon si Duterte na maghumingi kayo ng clearance kay kay Mayor Sara na sa ganun covered kayo kung itutuloy pa rin yung mga tokhang. So kinausap nila si then Mayor Sara Duterte kung itutuloy pa nila yung patayan, yung tokhang, at pumayag si si Sara Duterte. At kaya, based on record, tuloy-tuloy pa rin yung patayan nung time na yon, hindi humupa under her term. No? Yun, yun.
Okay. O sige. So ngayon nailatag natin, no? Uh, nailatag niyo po yung mga uh, pagkakasangkot nitong major cast of characters dun sa drug war. Puntahan naman natin yung execution nitong ano, possible issuance of arrest warrant kasi by stages po yan, di ba? Ang tansya nyo, one to three months after the application for an arrest warrant, pwede siyang lumabas. Eh, ano na kaya yung likelihood na ma-execute yung arrest warrant kung lumabas man yan dito sa Pilipinas, given the statements coming from the president himself? Non-cooperation. Paano yun?
Yes, um, I agree, 'no? Hindi na tayo member ng I C C, ah, kaya hindi na mako-compel tayo to um, order our security forces to effect or enforce the warrant. However, miyembro tayo ng Interpol, no? At ang I C C ay miyembro din ng Interpol. So the way the Interpol works is pagka nag-issue sila ng international warrant or yung tinatawag na red notice, yung member countries ng Interpol must enforce that warrant kung nasa kanila yung mga hinahanap, yung mga fugitive or yung mga subject ng warrant. So in this case, pag nag, uh, nag-issue ng warrant yung I C C at ipinasa nila sa Interpol, mag-request sila ng issuance of red notice. Pag dito lumabas sa atin yung red notice, wala tayong magagawa but to enforce it kasi international, uh, may cooperation agreement tayo with the Interpol. Yun po yun. Ngayon, kagaya nito, example, nung uh, si Teves, di ba, yung congressman na tinanggal, uh, hinahanap ito, no? So tumakbo to ng umalis ng bansa. Tayo, humingi tayo ng tulong sa Interpol para mag-issue ng red notice. So ganun din 'yon, no? Pag si yung ibang ibang uh, ano naman, entities naman ng humingi ng tulong sa Interpol para ma-issue ng red notice, lahat ng miyembro must reciprocate and uh, uh, help in the enforcement of that international warrant.